Pag-usapan po natin, of course, agri, yung kakalagda lamang po na panibago pong batas, yung Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Nasa kabilang linya po ng ating komunikasyon para hingan ng kanila pong uh, opinion at reaksyon, sina, o si Sinag Chairman, Engineer Rosendo So. Kasendong, magandang morning muli. Welcome muli sa D W I Z L O Channel twenty-three.
Yeah, uh, Drew, magandang umaga, magandang umaga sa lahat.
Opo. Sama po natin dito si uh, Miz Judith Estrada Larino. Kasendong, good morning din po.
Yeah, Ma'am Judith, magandang umaga.
Good morning po.
Kasendong, at uh, congrats po sa inyo sa sektor po ng uh, agrikultura sa uh, pagsasabatas nito pong Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. At uh, uh, Chairman uh, Kasendong, itong uh, panibagong uh, batas na ito, di ho ba nirepeal lang yung uh, ipinasang batas noong twenty sixteen? Uh, bigyan nyo nga ho kami ng uh, background kung ano ho ba yung mga nabago, kung ano ba yung mga uh, pinalitan, binawasan o dinagdagdagan dito sa batas na ito.
Yeah, uh, da- dati kasi uh, na i ano ito ng two thousand sixteen.
Mm-hmm.
Uh, uh, pero ano kasi may kulang dun sa dun sa uh, nagawa, no?
Yung
Dahil uh, kung makita natin na natenga dun sa uh, pag-filing uh, ng ng kaso, no?
mm-hmm. Opo.
Uh, ito is uh, of course ngayon eh may uh, uh, special prosecutor na magha-handle kasi yun ang nakikita natin na problema at saka yung korte na uh, mapupuntahan, no?
Iyan na.
So ito is uh, meron ng uh, mapupuntahan na korte.
Mm-hmm.
So uh, uh, naka, naka, ano, nakatutok dito talaga sa smuggling of agricultural product as uh, economic sabotage.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, nadidismiss kasi yung mga ibang case dati.
Yun.
So, but uh, kaya, kaya kailangan na uh, tutukan itong, itong mga cases ng uh, economic sabotage.
Singit lang. Hmm.
Uh, dati kasi uh, doon natetenga yung case eh.
Mm-hmm.
Kasi once uh, dapat eh, may ma-file na case, no, bago uh, makulong yung mga mga uh, nag, nag-smuggle, ng, nagpuslit ng mga kargamento.
Dapat umuusad yung kaso. Oo.
And dati hindi kasama yung mga uh, pwedeng makasama yung broker, no? Hindi kasama yung trucker, hindi kasama yung warehouse, no?
Ngayon kasama na sila. Mm.
Uh, ngayon kasama mga yan. So uh, uh, kung mapatunayan na yung nasa warehouse eh kasama uh, and yung mga tao, uh, lahat na involved doon, uh, isasama doon sa uh, economic sabotage, and wala itong,
Mm. Pati yung, pati yung bantay sa bodega, Kasendong, isasama, pati yung bantay sa bodega?
yeah, uh, up to the bodega, no? Up to bodega kasi dapat uh, uh, yun nga,
Wow. Mm.
May responsibilidad.
uh, yung mga bodega na uh, nagpaparenta dapat eh, malaman uh, kung uh, ito is kasabwat. So yun ang yun ang uh, uh, isasama dun sa mga smuggled na pumasok dun sa kanila.
Mm.
Mm. So sa pagkakataong ito, Ka Sendong, ano, eh, meron na tayong, may mapapanagot na ba talaga?
Sa tingin natin na mas uh, mabigat ito, no?
Mm.
And uh, mas uh, uh, nabusisi ang tagal natin na na tinututukan and uh, binabalikan, no, sa Kongreso at sa Senado
Mm-hmm.
Mm, yes.
uh, yung mga hearing and uh, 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 ayusin yung talagang final uh, version.
Opo.
So uh, ito itong batas na ito kasama na rin yung tobacco, no?
Aha.
Uh, dati kasi hindi kasama yung uh,
Okay.
Si Speaker ba yan?
tobacco as economic sabotage. Uh, ngayon eh, ang tobacco, kung makikita natin yung mga uh, shipment ng sigarilyo na pumapasok, eh, uh, hindi na isasama sa economic sabotage.
Mm-hmm, mm-hmm.
Dati, ngayon eh, kasama na rin.
Mm. Okay. Ah, Kasendong, ito pinakikita namin dito yung video, yung pag-i-inspeksyon ni na Speaker Romualdez doon sa uh, M I C P, yung uh, mga natenga, halos siyam na raang uh, sa, uh, container ng uh, bigas, no, diyan sa M I C P na natenga. Pasok kaya itong mga consignee na ito, itong mga importer na ito, uh, sa mga masasampulan, uh, Kasendong?
Kaya kung, kung mga yan eh, uh, sinadya and uh, uh, ginawang uh, warehouse yung uh, M I C P and nakita na uh, matagal na naiwan doon, no, in spite of uh, na check yung uh, uh, S P S I C, ibig sabihin eh, uh, na, na check na ng Department of Agriculture and uh, uh, nagbayad na sa custom ng uh, fee.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, ito is uh, dapat uh, makita kung ito ba ay sinadya na uh, ginawang storage yung uh, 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 Port of Authority, no, yung P P A, uh, para maisama.
One, M. Mm-hmm.
Kasi yung ngayon kasi isa na eh, yung hoarding eh pwedeng uh, maisama dun sa economic sabotage, no?
Okay.
So uh, kung kung uh, ma-determine na ito is sinadya na tinago, uh, so dapat malaman kung uh, kasama itong mga itong uh, produktong uh, uh, bigas na pumasok dito sa ating bansa.
Kung mapa, mm, kung mapapatunayan. Mm. Yung mga in-import. Oh, ang dami kasi halos, uh, although meron ng uh, sinabi ng D A, Ka Sendong, uh, since nitong weekend ay meron ng mga nailabas, may mga na, uh, ano na, na kinuha na, 'di ba, na two hundred yata, two hundred containers na yung mga uh, kinlaim.
Ano 'yan, nakuha na ba? Oo. Mhm, mhm.
Pero ang binigay po sa kanila na ultimatum po ng uh, P P A ay hanggang ngayong katapusan ng uh, September ay kailangan mailabas.
Until Monday.
Uh, hang-, until Monday, kailangan mailabas na nila ito.
Mhm.
Pe- pero kung hindi, ay mananagot ho sila. Pero, Ka Sendong, yung multa po ba ay uh, nilakihan pa? Kasi last time, kausap ko si uh, Agap uh, Party List uh, Congressman uh, Nick, Nikki Briones. Meron silang gustong i, ano, yung provision na uh, bag, nakukulangan sila dun sa isang particular na provision. Yung multa yata na three million pesos yata yung gusto yata nilang ano, uh, ba, i, ibab, ibaba, ibaba, uh, Ka Sendong.
Taas. Ah, baba pa?
Nagkasundo ba doon sa multa?
Yeah, so, so kasi ang uh, threshold eh, uh, i- uh, inayos na lang doon sa uh, ten million ten
Ah, may threshold, sasabi. ten.
Hmm.
million na uh, pesos dahil uh, kasama na ngayon is yung uh, uh, hoarding, no?
Oo.
Kasi uh, nung paglilitis doon sa doon sa ah, pag uh, nung ginagawa yung batas, no? Uh, yung mga hearing na nangyayari, uh, uh, may napag-usapan na uh, paano yan kung yung uh, na-store doon sa lugar is uh, uh, worth one million lang, pero uh, ang ang
Mm-hmm. Malaki yung multa.
yung uh, yung consignee, no?
Oo, consignee.
Consignee eh, uh, maliit naman yung kargamento lang, no? So uh, pwede na masampa ng economic sabotage kaagad.
Mm-hmm.
So so yun, pinag-aralan kung itataas mo yung threshold para at least uh, uh, hindi naman uh, basta-basta na uh, makulong, no?
Mm-hmm.
<laughs> Kasi kung one million lang, konti lang talaga, no?
Mm-hmm.
So so kaya kaya uh, uh, in-adjust yung yung uh, threshold sa ten million para at least eh, both, no, yung smuggle and hoarding, uh, may pasok dun sa isang uh, isang uh, figure na lang.
Oo, late lang yun. Mm.
So kaya yun ang uh, nangyari, kaya uh, tumaas yung uh, threshold na ten million dun sa napag-usapan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mhm. Ka Sendong, reaksyon nyo dito sa pag-ratify po ng Senado sa panukalang amyenda sa Rice Tariffication Law?
Yeah, ma- maganda ito, no? Kasi, kasi ito is uh, uh, kailangan natin na uh, mapakita dun sa mga uh, nag-smuggle na kargamento na agri na seryoso ang ating government and ang ating presidente, uh, matagal na sinasabi na yan, dapat eh, uh, implement yung uh, uh, huwag natin uh, payagan na mga smuggled goods na pumasok dito sa ating bansa
Mhm.
Mm.
and dapat eh, mahinto yung smuggle, no, uh, goods.
Mhm.
Uh, ito kasi is yung taripa na makokolekta, uh, hindi nakokolekta ng uh, ating government. Uh, secondly is uh, uh, yung mga magsasaka natin, no? Uh, siyempre kung uh, yung pumapasok dito sa ating bansa is uh, smuggled yan and uh, hindi nagbabayad, eh, apektado ang ating mga magsasaka.
Mhm.
And of course, yung consumer din, hindi natin alam kung ito ba eh, uh, uh, ano ito, no? Uh, good product na pumasok, di ba?
Mhm.
Baka magkaroon ng problema dun sa mga uh, kumakain. Uh, ito, ito ba is uh, may mga chemical na na in-spray or linagay.
Opo. Mhm.
Wala, wala kasi kung smuggle yan, eh, eh, uh, hindi na dumaan dun sa proper uh, channel. So, uh, pwedeng uh, contaminated yan or ayaw na ng uh, ibang bansa, hindi na kinakain, tapos uh, dinadala dito sa ating bansa.
Mhm. Mhm, mhm.
Mm.
Ah, Ka Sendong, ito, ah, ma- ma- nakalimutan ko lang kanina, yung sa, sa anti-agricultural smuggling, ah, sa Economic Sabotage Act. Ah, yung bubuo po doon sa enforcement, ah, group, ano ho yun? Ano-ano ho yun? Bukod ho sa P N P, ah, may kasama rin bang customs doon, ah, ah, Ka Sendong? Kasi kung di ako nagkakamali, merong provision dyan na inalis sa kapangyarihan ng customs yung, ah, ah, wala ang customs dyan sa enforcement, ah, Ka Sendong.
Yeah, uh, ang ano kasi is uh, dati kaya uh, tumetenga dun sa dun sa tagal ng pag-filing kasi uh, yung I R R na lumabas is yung custom lang pwede na uh, mag-file ng case na in which uh, ngayon hindi na, no?
Mm. Mm.
So yung yung pag-monitor uh, naman dun sa mga mga uh, kaso, kaya kaya tumagal yun, no?
Ah.
Uh, dahil uh, uh, una is uh, nung naisip ng uh, mga taga ah, industry nga, eh, kaya natenga yan dahil dun sa custom, yun ang nababanggit, no?
Customs. Ah.
Pero siyempre dun sa dun sa task force naman, ah, ah, kailangan din natin yung custom dun sa task force dahil ah, dahil ah, sila ang may dokumento eh.
Ah, okay.
Ah, ibig sabihin dun sa mga Oo, oo, kasama pa rin sila.
Mhm, mhm. So kasama pa rin sila? Okay.
Kasi kung kung ito is a misdeclaration, for example, ang ah, pinasok na na kargamento, ah, siyempre may record yan ng custom.
Mhm. Mm. Mhm.
Ah, sabihin natin ah, sa record, kunyari apple ang mansanas ang pinasok, pero ang laman pala is isda, di ba?
Mhm. Misdeclare, oh, misdeclare yun.
So yung consignee na yan, yung record, ah, makukuha na ang pinasok niya yung ah, itong mansanas, di ba?
Mhm, mhm.
Pero ang laman na nahuli is ah, itong ah, sardinas or isda.
Mhm.
So doon, ah, kukunin mo yung dokumento sa custom para mai-file yan ng, ng kaso. So kung ah, ito is misdeclaration, at least may hawak tayong record.
Mhm. Mm.
Kung wala yung custom, eh, baka, baka, baka lusot yung kaso.
Okay. Ah, alright.
So, so uh, sa tingin naman natin, eh, uh, napag-aralan mabuti na kailangan kasama yung custom dun sa dun sa mag, ano, mag, uh, determine na uh, dun sa mga mapafile na case.
Oh. Mhm. Okay. Ah, last na lang on my part, uh, Ka Sendong, ano? Ito bang ah, batas na ito sa or, or, or yung R C E P din, no? Yung ah, ah, inamyendang ah, R C E P diyan sa ah, Senado, sa eh, yung R T L rather. Ito bang ah, batas na ito, itong ah, Anti-Agricultural Economic Sabotage Act, ito ba'y magagaranta, magagarantiya ba nito na, kasi ang tanong ng taong bayan, eh, yan ba ay magiging ah, daan para tuluyan ng ah, bumaba ang presyo ng pagkain, lalo ng bigas, ah, karneng baboy, gulay, et cetera, et cetera, kung ano-ano pa, lalo na malapit na ang Christmas season, malapit na ang holiday season, tatlong ah, o dalawat kalahating buwan na lang ay magpapasko na, uh, Ka Sendong.
Manok. Mhm.
Yeah, uh, uh, Drew, ang, ang of course, ang hinihintay natin yung first border, no? Yung uh, dapat talaga dumaan sa proper inspection, yung mga dumadating.
Mm. Mm-hmm.
Kasi siyempre, uh, uh, yung parating na kargamento dapat eh, masuri, no?
Mm-hmm.
So, yun ang uh, dapat kasama dito sa sa economic sabotage para at least eh, uh, mas seal yung mga pumapasok dito sa ating bansa.
Mhm. Mhm.
So uh, yun eh, matatapos pa lang yung uh, yung first border natin na sa Angat is by January. No?
Mhm.
By January. So uh, uh, tinututukan natin yun. Uh, last week, pumunta tayo sa Angat, no, to inspect yung uh, facility. So sinubmit kasi yun eh ano eh um, uh, pinahiram ng uh, ng pribadong sector sa sa Department of Agriculture, uh, oo, yung lupa for twenty-five years, no.
Yung lupa.
So uh, ang ang uh, magtatayo nun is yung private sector, uh, and uh, yung inspection na na area uh, is uh, ihahandle ng D A.
Mhm.
So yun ang uh, uh, kailangan natin na uh, may gawa para at least eh, ma-check yung mga produkto na papasok dito sa ating bansa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Uh, and uh, uh, one hundred percent inspection, yun ang inaano natin para at least uh, walang makakalusot.
Mhm. Aha.
And uh, yung mga legitimate uh, importer naman, kaya mas mabilis kasi kung once na makita naman eh walang problema, makakalabas ka la, kagad and hindi na matetenga dun sa port of entry.
Mhm.
No?
Mhm.
Oo, dahil uh, dun na dadalhin yung mga kargamento.
Sa border control.
And uh, uh, ang mauuna dyan, uh, napag-usapan din ng uh, Department of Agriculture at uh, ang uh, Bureau of Customs, nag-agree naman si Commissioner Rubio na mauuna ang D A kaysa uh, before na magbayad dun sa custom. Dati kasi ang nangyayari is ano eh, uh, nauuna yung custom.
Customs muna. Mhm.
Oo, and uh, kung uh, nagbayad na sa custom yung uh, kargamento, eh, nagpo-protest yung mga mga uh, importer, no?
Mm, mm, mm.
Kaya tumatagal yung uh, mga mga cases.
Opo.
Eh ito, kung uh, uh, pumasok, hindi pa nagbayad ng custom, ibig sabihin uh, illegal pa yan, no? And uh, kung mahuli ka agad, pwedeng i-distract.
Mhm.
Ibig sabihin, kung itong uh, itong kargamento nito na uh, baboy, uh, kung makita is uh, expired na, uh, kaagad, pwede, pwede nang isunog dun sa uh, first border, no?
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Uh, kaya kaya ano kaya sa tingin natin uh, yung yung first border is very important na uh, matapos, no, by January para at least eh, mai-ano natin, maisama dito sa ano.
Oo. At dapat madagdagan pa.
Yung sa rice tariffication naman, uh, na napag-usapan na sa LEDAC, no, the other day.
Mm.
Uh, yung hinihingi natin na thirty bilyones na i-increase, no, yung ten billion dati, uh, na it, yung sa R T L ito, no, na rice tariffication law, uh, na hiwalay dito sa batas na naipasa, uh, napag-usapan na sa LEDAC noon the other day.
Opo. Mm. Mm.
And uh, pumayag na ang uh, na uh, ang uh, Malacanang na ano rin, no, uh, Executive Department na yung thirty billion uh, may sama doon sa doon sa bagong batas sa R T L.
Aha. Alright. Opo.
So from ten, automatic magiging thirty.
thirty na siya.
So oo, malaking bagay yon. Uh, so yung uh, yung commitment ni uh, Secretary Ralph na kung yung uh, collection, kasi ma- mababawasan yung collection this year dahil doon sa pagbaba ng taripa, di ba?
Taripa, oh, binaba sa fifteen percent.
Oo, pero nakausap natin naman si Secretary Ralph uh, doon sa NEDA nung ah, sa ano sa uh, finance uh, nung pumunta kami, uh, guarantee naman niya na ibibigay maski hindi ma, ma makuha yung uh, collection.
Opo. Aha. Def- finance. Oo. Alright. Opo.
So hopefully makuha yung target kasi ano eh ang na-compute namin mga ten to fifteen bilyones uh, mawawala, no, itong taon.
Mm. Okay. Alright. Mm.
So uh, dapat maghanap yung government na ipapuno yung uh, itong uh, uh, mawawala dun sa collection.
Ng pag pagkukunan. Oo, pampupunan. Opo. Kasendong, naku, sige, sa mga susunod na araw, talakayin pa natin yan habang papalapit ng papalapit ang araw ng paggastos. Ay, ang araw pala ng ano, ang araw ng, ang araw ng, <laughs> oh, kasi pataas ng pataas eh.
Paggastos ba? Ako naman, oh.
Pataas ng pataas ang presyo.
Mm.
Well, anyway, sana nga ay bumaba na, no? Umaasa ang lahat po ng taong bayan. Alright, maraming salamat, Kasendong, sa inyo pong oras at good luck po sa inyo at magandang umaga po.
Yeah, uh, Drew, magandang umaga. Judith, magandang umaga.
Salamat.
Happy weekend po, Ka Sendong.
Happy weekend, Kasendong, ha?
Thank you.
Salamat. Thank you.